Kinabukasan, pagkatapos ng almusal, nagpunta si Prinsipe Theo sa kwadra upang dalawin si Thunderbolt. Si Thunderbolt ay isang puting kabayo na agad niyang nakaugnayan kahapon nang inilagay niya ang kanyang kamay sa noo nito. Sa isang iglap, nagkaroon ng koneksyon ang dalawa. Nabasa ni Theo ang isipan ng kabayo, at gayon din si Thunderbolt sa kanya. Habang papalapit siya sa kwadra, naririnig na niya ang mga ingay na ginagawa ng kabayo, parang alam na nito na siya'y paparating. Nakita niya itong sumisilip mula sa kwadra, tila ba hinihintay na ang kanyang pagdating. Lumapit si Theo na may ngiti sa kanyang labi at marahang tinapik ang noo ni Thunderbolt. Kumusta ka na, kaibigan? Tanong ng prinsipe. Tumugon ang kabayo ng isang malakas na tunog, na para bang sinasabi nitong maayos lang siya. Nilabas ng mga tagapag-alaga ng kwadre si Thunderbolt at isinuot sa kanya ang mga pangsakay upang makalarga na si Prinsipe Theo. Nang sumampa siya sa likod ng kabayo, agad niyang inutusan ito na kumari pa ng takbo. Mahal na prinsipe, mag-ingat po kayo. Sigaw ni Hans, ang kanyang tagasilbi. Nakasuot si Hans ng karaniwang itim at puting damit ng isang butler. Bilis! Sundan niyo ang mahal na prinsipe. Utos ni Hans sa mga sundalo. Ngunit wala sa kanila ang makasabay sa bilis ng galaw ni Thunderbolt, na tila kidlat sa kanyang pagtakbo. Sa totoo lang, nais talaga ni Theo na makalayo sa lahat. Gusto niyang mapag-isa, upang pag-isipan ang lahat ng sinabi ng kanyang lola noong hapunan kagabi.
Isinalaysay sa kanya ng kanyang lola kung paano namatay ang kanyang mga magulang sa kamay ng kanyang malupit na tiyo, si Rufus. Paano winasak ng kanyang tiyo ang kanilang kaharian at ang buhay ng mga tao sa kaharian ng Balamban. Napakabigat ng lahat ng ito para kay Theo. Hindi niya alam kung kaya niyang harapin ang lahat ng ito. Kaya naman nais niyang tumakas, kahit saglit lang, upang mag-isip at magpahinga mula sa lahat ng iniisip. Habang mabilis na tumatakbo si Thunderbolt, nakita siya ni General Bear na nakasakay sa kanyang kabayong kulay kayumanggi na si Vulcan. Nang makita niyang mag-isa ang prinsipe, nag-alala siya para sa kaligtasan nito. Agad niyang inutusan si Vulcan na habulin ang prinsipe. Sa bilis ng takbo ni Vulcan, nahabol agad niya si Theo. Napansin ni Theo si General Bear na papalapit. Tumalikod siya at biniro ito, "Hindi mo ako mahahabol, Bear." Sigaw ni Theo habang patuloy sa pagtakbo. "Mahal na prinsipe, maghinay-hinay po kayo, baka kayo'y madisgrasya." Sigaw ni General Bear, ngunit hindi siya pinakinggan ni Theo. Hanggang sa makarating sila sa tuktok ng bundok Manunggal, doon ay biglang huminto si Theo at bumaba mula kay Thunderbolt. Nakakita siya ng malaking bato at umupo roon, tinitingnan ang napakagandang tanawin ng kaharian mula sa itaas. Kasunod na bumaba si General Bear mula sa kanyang kabayo. "Mahal na prinsipe, pinag-aalala niyo po ako," sabi ng general habang lumalapit. "Bear," tanong ni Theo, bakit may mga taong gustong sirain ang napakagandang kaharian na ito? Bakit? Mahal na prinsipe, sigurado akong sinabi na lahat sa inyo ng Reyna Consort, sagot ni Bear. Tahimik na tumango si Theo. Dahan-daang inilagay ni Bear ang kanyang kamay sa balikat ng prinsipe upang aliwin siya. Hindi pa tapos ang laban, mahal na prinsipe. Nilingon ni Theo si Bear, tinitingnan ang peklat sa kanyang mukha na nakuha mula sa labanan laban sa mga tauhan ni Rufus. Nakaramdam siya ng awa para sa general, ngunit walang salitang lumabas sa kanyang bibig maliban sa isang malalim na buntong hininga ng lungkot. Anong ibig mong sabihin na hindi pa tapos ang laban? Tanong ni Theo. Naalala mo ba ang mga taong bumugbog sa akin sa pamilihan? Tanong ni Bear. Oo, naaalala ko. Doon kita nakilala, sagot ni Theo. Noong araw na iyon, nagpapanggap si General Bear bilang isang pulubi at pinagtulungan ng tatlong lalaki. Nakita ni Bear ang itim na tandang Komodo Dragon sa mga katawan ng mga lalaki, ang tanda ng mga tauhan ni Rufus. Ibig sabihin, buhay pa si Rufus at ang kanyang mga tauhan, at buhay din si Lucas, paliwanag ni Bear.
Lucas. Naalala ni Theo ang pangalan. Si Lucas, ang salamangkero na gumagamit ng itim na mahika, at ang ama ng asawa ni Rufus. Siya ang tunay na may gustong makuha ang trono. Sa tingin mo ba alam na niya na bumalik na ako sa kaharian? Tanong ni Theo habang nakatingin sa malayo. Sumagot si General Bear, hindi ko tiyak, mahal na prinsipe. Nagpadala na ako ng higit pang mga espiya upang alamin ito at tuklasin kung nasaan sila. Ang huling engkwentro ni Bear sa mga tauhan ni Rufus sa pamilihan ay ang una matapos ang maraming taon. Ngunit sa parehong araw na iyon, laking gulat din niya nang matagpuan siya ni Prinsipe Theo. Kaya't napilitan siyang bumalik sa palasyo upang ipaalam ang mabuting balita, ngunit pati na rin ang masamang balita. Sa kanyang isipan, alam niyang batid na ng kanyang lola ang nagbabantang panganib. Kaya, ano ang plano, Bear? Tanong ni Theo, bakas ang alalahanin sa kanyang boses. Mahal na prinsipe, sa tingin ko ay kailangan mong gisingin ang iyong mga kakayahan at gamitin ang mga ito ng mahusay, sagot ni Bear ng seryoso. Kakayahan? Anong ibig mong sabihin? Naguguluhan si Theo. Oo, mahal na prinsipe. Namana mo ang lakas ng iyong ama, ang talino ng iyong lolo, at ang malasakit ng iyong ina. Ang iyong kapanganakan ay may kapangyarihang pagalingin ka, kahit na ang lason ay hindi makapasok sa iyong katawan, paliwanag ni Bear. Biglang naliwanagan si Theo. Ngayon naiintindihan na niya kung paano niya kayang buhatin ang kanyang dalawang kamag-aral noong siya'y nasa paaralan, at kung paano siya mabilis na gumaling mula sa kagat ng makamandag na ahas noong bata pa siya. Lahat ng ito ay may katuturan na sa kanya. Ang palatandaan sa kanyang katawan ay kumikislap habang tinitingnan niya ang kanyang mga kamay. Kaya paano tayo magsisimula, Bear? Tanong niya, puno ng determinasyon. Kailangan mong magsanay, mahal na prinsipe. Magkakaroon ka ng mga guro na magtuturo sa iyo ng iba't ibang aspeto. Si Leo ang magiging guro mo para gisingin ang iyong lakas. Si Mor naman ang magtuturo sa iyo ng mga mahika na magagamit mo sa hinaharap, at ako naman ang magtuturo sa iyo ng paggamit ng espada at pana. Mahalaga na magsimula ka kaagad. Sa lalong madaling panahon ba? Tanong ni Theo. Oo, mahal na prinsipe. Kapag nalaman ni Rufus na buhay ka at bumalik, at ang kaharian ng Balamban ay nananatiling nakatayo, hindi siya titigil hanggat hindi kanya nadadaig. Ngunit huwag kang mag-alala, nakalimutan niya na sinliyohan ng iyong lola ang buong kaharian gamit ang bato ng kalinisan mula noong araw ng labanan.
Sumang-ayon si Theo, magsimula tayo bukas. Maganda, sagot ni Bear. Ihahanda ko ang lahat para sa iyo kapag bumalik tayo. Sumakay silang dalawa pabalik sa kanilang mga kabayo at nagsimulang bumaba mula sa bundok. Ngunit biglang pinatakbo ni Bear si Vulcan ng mabilis, at sinabihan si Theo na sumunod. Humarurot si Thunderbolt, sinasabayan ang bilis ni Vulcan, hanggang sa makarating sila sa likod ng hardin ng palasyo. Pagdating doon, bumaba sila mula sa kanilang mga kabayo at naglakad patungo sa isang lumang pinto. Kahit matanda na ito, may dating pa rin ng karangyan. Binuksan ni Bear ang pinto, at pumasok si Theo kasunod niya. Pagkapasok nila, sinalubong sila ng maliliit na engkanto na nag-aalaga sa hardin. Pagbati, mahal na prinsipe, sabi ng mga engkanto habang yumuyuko. Bumati rin si Theo sa kanila. Habang naglalakad sila ni Bear, nakita niya ang tatlong libingan, malalaki, maringal, at akma sa mga harit reyna. Isa para sa kanyang lolo, at ang dalawa pa ay para sa kanyang mga magulang. Nanghina ang mga tuhod ni Theo at mabilis na tumakbo patungo sa mga libingan. Lumuhad siya at buong puso niyang iniiyak ang kanyang dalamhati. Ina, ama, lolo, bumalik na ako. Patawarin ninyo ako sa lahat ng taon na wala ako dito. Ngunit narito na ako, at nangangako akong aalagaan ko si Lola, ang mga tao, at ang buong kaharian. Lumuhad din si General Bear sa tabi niya. Mahal na mga hari at reyna, nangangako akong tutulungan ko ang prinsipe, at mananatili ako sa kanyang tabi hanggang sa huling hininga ko. Patuloy ko siyang paprotektahan habang nabubuhay ako. Nagtagal sila roon, tahimik na nag-alay ng mga pangako at pagmamahal. Ngunit dumating na ang oras upang bumalik. Malalim ang lungkot sa puso ni Theo habang lumalayo siya, hindi niya maiwasang lingunin muli ang mga puntod ng kanyang mga mahal sa buhay. Ngunit alam niyang kailangan niyang umalis, may mas mahalagang misyon siyang haharapin. Katulad ng sinabi ni Bear, hindi pa tapos ang laban. Sa katunayan, nagsisimula pa lang ito. Pagbalik nila sa kwadra, sinalubong sila ni Hans at ng mga sundalo. Tumatakbo si Hans papalapit. Mahal na prinsipe, halos atakihin ako sa puso sa kaba. Akala ko'y kailangan ko nang ipatawag ang buong hukbo para hanapin kayo.
Sabay hingal ni Hans. Ngumiti sina Bear at Theo. Nahanap ko siya, Hans, sabi ni Bear. Nako, salamat naman, General. Pakiramdam ko nabawasan ang buhay ko ng sampung taon sa kaba. Napahalakhak si Bear at si Theo. Ngunit ng gabing iyon, sa loob ng kanyang silid, hindi makatulog si Theo. Iniisip niya ang lahat ng mga nangyari at ang mga bagong kaalamang natutunan niya. Lalo siyang nababahala sa paparating na banta ni Lucas at Rufus. Naisip lang niya ang mga ito, at naramdaman niya ang puot na bumalot sa kanyang puso, kasabay ng pagbigat ng kanyang kamao. Ang digmaang ito ay nagsisimula pa lamang, at alam niyang kailangan niyang maging handa.
Tapez le main. C'est comme ça.